Patungkol lang po sa ano, sa may possible ba na matatanggalan po siya ng budget dahil po sa ginawa niya?
Ah, that's possible. Kasi alam mo naman yung Kongreso, yung majority dyan, they control the pork barrel eh. So, possible yan na isa-zero siya. Pero hindi maganda ang dating nun because ang masasaktan, hindi siya, kundi ang taong bayan ng Dasmariñas City Na nire-represent niya.
Tama po.
So, yun ang kalaban ngayon ng Congress if they do that. So, if I were them, wag nilang gawin. Kasi mas lalo ngang magagalit sa kanila. Saka ang reklamo kasi ni Barzaga ay for 20 years or so, walang baha sa kanila eh. Tapos bigla na lang nagkaroon ng baha nung mayroon ng mga flood control projects. That's a valid allegation. Dapat imbestigahan si dating speaker Romualdez dyan kasi siya yung caretaker ng Dasmariñas City nung mamatay ang tatay ni Kiko. My good friend, the late Congressman and Mayor P.D. Barzaga. At alam ko rin yung Dasmariñas. Bakit? Kasi pupunta ako dyan, may property ang auntie ko dyan, yung kapatid ng nanay ko. I know Dasmariñas very well. So, sana, wag nilang masyadong ipitin ang bata. Baka makasama lang sa kanila. Thank you.
Yun po, maraming